Ano yan?
Regalo kay Bitoy. <laughs> Snowbear tsaka huli.
Yung sticker nyo dyan. Ay, ano?
Pupunta kami ngayon kay Bitoy Cortez kasi birthday niya. Bibili kami ngayon ng regalo.
Pangmalakasan. Pangmalakasang regalo.
Aragay!
Mm. Mm-mm. Na!
Bibili na kanya.
Sa akin to pizza pizza oh.
Sa'yo ano?
Pizza.
Kay Gabriel daw itlog.
Itlog! Mamaya mabasag yun. Ganito na lang.
<laughs> Sino mo pong pong. Ito na lang regalo natin kay Bitoy. Saan? <laughs> Ito na regalo. Sama natin dito. Yan. Ma'am, ito pa po.
twenty-five lang yan, be.
Saka ito.
Ito sa'yo.
Ah, ulit.
Ah, uh, ano lang po tayo. Pag-gikas na lang ako dito. Ano? Sa ako kami
So yan yan, ipapabalot na namin. Fucking ina ka, Bitoy Cortez. <laughs>
<laughs>
Ito, ito, ito. Comment section to.
Ang link ah.
Section lang link ah.
Check mo lang sana.
Saan yan? Ay, ito.
Ang rapper din.
Ay, dyan sa gitna, sa dulo. Yung number ko.
Birthday, Bitoy Cortez.
Ayan, pwede na yan. Ganyan na lang.
Hindi, may happy birthday rin.
Wala ba pa birthday? Ari, oh. Tapos ganda na ito.
Ayun, magkakaiba lang tayo, magkakaibang kulay.
May, ito, tama-tama na ito. Tapos
Yan, oh, ganito.
So yun mga katikalon, bibili na kami ngayon ng pangbalot namin sa regalo namin kay Bitoy.
Sa'yo malaki kuya, ito yung ganito yung sa'yo.
Maganda.
Kupal ka ba?
It's my turn! <laughs>
Makakaganti na rin ako sa'yo.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday.
<laughs> Binte?
Dol, dol, ano, ano na, ano na regaluhan mo, bata?
Ay, isip bata man to ya.
<laughs>
Sa akin daw.
Ito, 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 kalbo.
One, two.
Pero,
sixty-five.
Dito. All to Miss Cubs.
<laughs> Si Iron, si Iron Calvos. <laughs>
yan, yan.
Akin ito, sa'yo yan.
Tagpila niya.
forty-five.
Ayan, luto-lutuan. forty-five lang.
fifty. Ito na to.
Ha?
fifty.
Hmm, yan. Tara.
Julins, itagkit mo kay Gabriel.
Ha?
Julins.
Saan?
Parang,
Yan, sige, sige.
parang paniwalaan talaga ba?
Solve ka talaga dito, Toy.
Ito kay Gabriel. Eh.
Tara na sa Chooks to Go. Masabor, mas kaya rasos.
Talaga oh.
Kami. Kami. Hello. Kuya Prime.
Boss. Tol.
Wala, asa na?
Hello po. Grabe si Peace Uno. Grabe talaga gwapo na tao.
Matik yan.
<laughs> Ha?
Dati yun.
Dati yun. <laughs> Ang mga rating yan. Anong rating yan?
Pag na...
Graduate, kala ko graduate ka ng Harvard. Rating lang ang pangit.
Bakit pakialam mo ba? Bigwasan ko pa nga mo eh.
Baka sabihin mo, wala akong nagbigay. Yan na, oh.
Ah, grabe. Ano nangyari dyan? Mas malala.
Tangina kasi yung pangalan. Sa nagaral. Mali, mali, ha? Sa W four T O?
Dabor yun.
Nan, libor ka lang kami.
Naging labor ka lang pala dun sa school dati.
Siguro sipkok ako.
Hindi ka na maglabas ng sipon ko. <laughs>
Sipkok na ba? Ano bang ligo? Sipkok?
Iba pa, ipapalo to, ipapakain ko kay Tikalo, no?
Ay, yan talaga sinasabi ko yun.
Aragay! Yan na, yan ang ano, tinanglada naman ako pa.
Si boss, oh. Ano yun, boss? Aray talaga. Kung malaki.
Ang tagal nyo naman, saan nilalagay stainless?
Nandun. Ay ko lang.
Sige na, alam ko na, i-voice over na naman ito, ipapakain ito sa
Birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tara, tara, wait tayo, wait tayo, wait.
Oh, wait, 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 wait.
Ah. <laughs> Uwi agad.
Hintayin natin, hintayin, hintayin natin sana sila, Pong, dyan lang sila sa kanto, oh.
Happy birthday! Alam.
Yan.
Yan gusto ko. Love. Love. Diretso. Love. Ngayon gusto kong bili.
Pongboy at ni Kuya Prime. Ayan, video mo yan. Yung mga pagmumukha na yan. Mauna muna tayo sa maliit. Mag-start muna tayo sa maliit. Magsimula tayo sa maliit. First time mangyari to ah. Happy birthday, Toy Beats. Harry?
Hurry, hurry.
Happy?
Naku, tanda.
Ay, kay Kuya Prime. Kay Kuya Prime.
Ilabas mo ah.
Putang ina talaga.
Yacht.
Puta, ano maitik?
Dami ka ng pizza pa.
Ano to?
Ay, gami eh.
Pizza!
Pagkain man yan.
Ha?
Pizza!
Pizza yan. At least maraming pizza i-order sa imo.
Ano yan? G-Worms? Oh?
Ano to? Gummy, gummy worms?
Gummy Burst! Gum, Gummy Burst!
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ito, ito, ito tayo, dito tayo. Kanino to?
Nag-ipunan yan ha?
Kay Gabriel, kay Gabriel. Oh, para kay Gabriel. Pinasabi niya daw, pinagpaguran niya daw talaga to.
Oo.
Happy Biday. Okay, sige, buksan natin. Grabing stapler ba?
Bakit?
<laughs> Putang ina, Jules! Putang ina! Ano ko to? Popcorn! Ito pagkain ng manok!
Ay.
Ito. Tikalon! From kay Tikalon.
Oh, ito.
Pero malaki siya. Malaki siya. So malaki rin regalo niya. Natakot ito ah.
Aray, totoo yan, gagi. Totoo yan.
Tinarantado.
Negosyo na. Magnegosyo ng mantika!
Ano yan?
Oy, baka walang takip yung ano nyo dyan!
Pagtapos na mag-ano ka ng mantika, magpalingas!
Uling.
Putang ina!
Ah, ah. Gagi, meron pa yun.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Meron pa yun. Meron pa yun.
Meron pa daw, meron pa daw.
Thank you, thank you, thank you.
Meron pa yun!
Ay, meron pa ba?
Oo.
Meron pa. Snow Bear.
Gagi na. Ah, ah.
Ito na, ito ang matindi. Ah, grabe stapler oh. Parang ayaw makalabas. From Kulampong. I love you.
Kulang po. Eh.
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 Pwe. Ito na. Ano ba?
Tayo na bubuksan yan. Bukas pa yan.
Grabe. Pagsawa ka na, magmunggo.
Ang ina regalo yan.
Putang ina.
Munggo.
Hindi, marami sa kanya. Actually, marami sa kanya talaga.
Eh. Oo, marami yan.
Putang ina, may pogs pa!
Ay, ka ng regalo yan. Uh!
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Uh. May pogs.
Nag-birthday, birthday naman kasi!
May Julins ba? Meron ba mo?
Woo!
Kayo.
Yawa na regalo yan.
Eh.
May, may uling yan.
Eh, birthday ko pa!
Makabawi din ako sa'yo, gago ka talaga. Hayop.
Lagi na regalo. Hey!
Ganyan lang yan, one million followers yan. Thank you, Bong.
Thank you. Kain na, kain na.
Ba't may kondom?
Mga sikat na ano, mga vlogger.
Diba?
Hello po.
Kaka talaga.
Hindi kami talaga ng bed. Talaga.
Tagayan ni Bitoy. Inagda ng tubig.
Jackpot!
Tagayan ni Bitoy. Tagayan ni Bitoy ba talaga ng tubig para ko marami?
Ano eh, may mga pagkain sila dati.
Ang ina, kanino yan?
Sa'yo yan!
Ay, hindi ako nakatagay ng ganyang kataas.
Sa'yo na yan!
Mag-away ako na mag-ano kayo. Gulo dito.
Sa'yo yan, gago. Ikaw nagtagay niyan.
Birthday mo! No, birthday mo ngayon!
Tangina, ano yan?
Ano, ano ba yung kalambat?
Tagay mo yan.
Sa'yo yan!
Sa'yo yan ah.
Ay, hindi ako magtagay niyan, putar.
Wala sa'yo yan! Agay!
Yan, mataas yan.
Oh, ate na yan, yan na!
O, yan na, ito na.
Corny talaga ang puta. Nangyari pa eh. Oh. <laughs> Gawa ko naman ang lahat ng lola hindi tumigil sa pag-asa. Pag-ibig di matatapos tulad ng Hoy!
Pare!
Hoy, dyan!
Ayan, may mga bago tayong uh, ano, welcome po sa Bitoy's Wonderland Bar. Si Mang Mags. Napapanood niyo rin mga video niya ni Mang Mags sa Puerto. Alam niyo ba kung saan sa Puerto? Mang Mags yan.
Ay!
Katapusan! Everybody say!
Jammers pala tayo, mga taga-Roxas. Kawatan.
Di mapigil!
Sana'y tayong dalawa. Ayoko na.
Laging kasalanan.
Di na umasa man tayo pa sa huli. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo aking iibay.
Eh!
Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang
Ang unggoy umihi, tatayo lang siya ng konti. Pagkatapos niyang umihi, basang-basa yung binti.
Wasit kami, Toy!
Si Carlos sunod. Kapag si Tikalon umihi, tatayo lang siya ng konti. Pagkatapos niyang umihi, hindi na makita ang tite.
Ang kalokohan! Ginawa na, pipigilan pa. Si Pongko, si Pongko! Ang toyo'y lalabas din lamang. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang
Kapag si Pong umihi, tatayo siya ng konti. Pagkatapos niyang umihi, may tite pero makapal ang labi.
Ang kalokohan! Huwag na. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang.
Kapag si Gabriel umihi, ilalabas na. Pagkatapos niyang umihi, may tite, pero putol ang binti.
Ang kalokohan! Huwag na. Pipigilan pa. Bong! Bong! Palawan naman.
Kapag si Bitoy umihi, tatayo lang siya ng konti.
Tatayo lang siya ng konti. Pagkatapos niyang umihi, inaamoy ang kanyang daliri. Ilabas niyo na.
Ilabas na ang kalokohan. Kaya pipigilan pa. Ang, ang toyo nyo'y lalabas din lamang.
Kabilog, kabilog, kabilog na naman.
Kapag si P H Adventure umihi, tatayo lang siya ng tite. Pagkatapos niya umihi, May tinik ng butite.
Ilabas na ang kalokohan. Huwag niyo nang pipigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan.
Kapag si Mang Mags umihi, tayo lang siya ng konti. Pagkatapos niya umihi, puro bulitas ang titi.
Na naman ang buwan. Ilabas nila ang kalokohan. Huwag niyo nang pipigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan.
Kapag si Brian umihi, maangas kong umihi. Pagkatapos niyang umihi, yung, yung may dragon yung titi.
Pabilog, pabilog, pabilog na naman ang buwan.
Kapag yung gitarista umihi, medyo small siya umihi. Pag tapos siya umihi, bonsai ang titi.
Ang buwan.
Tigil mo na yan.
Ilabas nyo na ang
Makakasira na tayo ng tao. Tigil mo na makakasira tayo ng tao. Ubusin daw ito. Ubusin daw. Tinawag na ayop ka.
Ang
Puro bold.
puro bold.
Tama na, tama na, tama na.
Oh, alright. Hey.
Palakpakan pala natin. Yung Team Bitoys, nakagraduate ng sa board exam ng criminology.
Yeah.
Dati tanod ka lang, ngayon pulis ka na.
Ah. Piliin ko. Ang pipiliin ko.
Ay, ano? Anak ng
Vlogger! Vlogger siya.
Vlogger ako.
Lagi tayong lahat.
Vlogger siya doon. Sa comment section lang ang link.
Eh, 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 eh.